Hello, kumusta po kayong lahat? Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, gusto niyo bang uh, pumunta sa Bato Spring Resort? Uh, yan po, napakagandang uh, resort. Uh, natural po yan.
Tabi ka, tabi ka.
Uh, bukal talaga yan. Uh, dito po ito sa South Luzon, mga kaibigan. Ha? Uh, uh, nakakasakop po nito ay Barangay San Cristobal, Uh, San Pablo City ang nakakasakop nito. Laguna po. Ha? Laguna, huwag niyo kalimutan. <laughs> South Luzon, ha? Ayan. Ay, kilalang kilala ito. Along highway lang ito eh. Uh, South uh, papuntang Lucena, di ba? Uh, San Pablo, ah, Laguna yan. Ayan, kanto dyan mga kaibigan, makikita dyan, oh, Bato Spring uh, Resort. Ayan. Uh, mayroon na dyan uh, tricycle. Kung wala man kayong uh, service, uh, ayan, mayroon na dyan tricycle na kapila. Ayan. Uh, one fifty ang bayad dyan.
Alis.
Ha? Uh, ihatid ka na doon sa resort.
Resort, resort.
Ayan, ayan na kami, oh.
one fifty. Okay.
Ayan, sasakay na kami dyan. Uh, wala po ditong problema kasi mababait po dito ang mga tricycle. Ayan po ay yun talaga naka-authorize na maghatid doon sa resorts. Ayan, sumakay na kami. Uh, mga kaibigan, uh, ano to eh, five kilometer mula dyan sa kanto. Pero kung uh, ganyan kabilis ang ano, uh, siguro ay sandali lang ito makarating na. Mm. Maganda ang daan dito mga kaibigan eh. Tingnan mo, alagang-alaga yan kasi uh, uh, malaki ang income dyan sa resort na yan.
<laughs>
Kaso, uh, uh, sabi ng driver ng tricycle, uh, maghanap kami ng shortcut kasi kung doon ka pipila, doon sa highway na yon dinaanan namin, ayun doon sa daan na yon, uh, matrapiko kaya kasi may entrance nga doon.
Oo. Kasi check pa yung mga sasakyan.
Uh, siyempre bibilangin pa, magbabayad pa. Kaya nag-shortcut kami.
Ah, dito, out, labasan na ito.
Ito na yung tubig na, ito yung pinaka-outlet ng tubig na galing doon sa mga resorts na yon, mga swimming pool na galing talaga sa bundok.
Ah, yun.
Oh, napakalinaw, oh. Nakita mo, outlet lang yan, ha? Ah, nakita niyo, napakalakas ng agos. Ayan, ah, naglakad kami <laughs> dyan. Kasi kung hindi namin gagawin ito mga kaibigan, ah, matatagalan po kami. Kaya yung uh, driver ng tricycle, ah, magiging uh, tourist guide na namin.
Oo, dagdagan na nga lang natin, parang tour guide na yan. <laughs> Kung hindi tayo atin.
<laughs> Ayan, oh.
Ha?
Ayan. Eh, kinakabahan nga kami dito kasi hindi namin kabisado yung lugar eh.
Oo.
Pero siyempre, eh, mababait naman ang mga tao dito.
Ah, siya, sige, babayaran ka na namin.
Ayan, ang driver namin, oh, ng tricycle.
Oo, oo, oo.
Ayan, may lusutan dito. Ah, diyan na kami, oh. Ah, ayan, nakikita mo yung mga sasakyan na yon. Ayun na yung mga sinusundan namin kanina. Ayan, ah, ang bagal ng pila niyan. Ah, kung diyan kami sumabay, eh, sigurado ang matatagalan kami. Dito.
Uh, antayin mo lang dito. Uh, yan, yan. Nakita mo nakapila na yung mga papasok. Naglakad-lakad kami, tapos uh, nandyan kasi yung ang gate sa itaas.
Ah, ito po yung ano, naghatid sa amin, tricycle. Ah, maraming salamat, tour guide na rin yan.
Ayan, naglalakad kami dyan.
Ah.
Ayun na.
Ah.
Ah, uh, ayan, oh. Ayan, ang aming driver, babalik na siya. Uh, kasi uh, uh, kami papasok na.
Ah, bali dito kami sasakay mamaya.
Dito, mga kaibigan, uh, paglabas mo naman, mayroon na rin mga tricycle dito nakaabang.
Ah, dito, oh, sige. Maganda, maganda. Ah, kung pumila ka nga naman doon, no?
Kung wala kayong service, ha. Ayan, dyan na rin kayo sasakay pabalik doon sa highway.
Tagal. Oo, oo.
Hmm. Para kung saan man kayo nanggagaling, sa Norte man o sa Bicol, ah, napakadaling tuntunin itong lugar na ito.
Shout out, shout out. <laughs> Oh, ito, ito, ito. Dito kami sasakay mamaya.
Ayan.
Voice over kasi ito. Mahaba to eh.
Ah, kukuha na kami ng...
Oh, basta shout out ko kayo dito.
Uh, ito, ito yung mga toda dito. Ah.
Anong pila ito? Anong toda ito?
Nagpa-shout out nga sa akin eh. Ah, diyan kayo sasakay pabalik naman.
Anong pangalan ng toda?
Kung wala kayong service, ha. Ah, karamihan dito mga yayamanin eh.
Bato Spring, oh, toda. Oh, sige, sige.
<laughs> Ikita mo yung mga nakapila kanina na mga kotse, uh, kung ano-ano man dyan, mga motor.
Sila ka doon, usap tayo doon.
Ito yung entrance gate. Ah, kailangan magbayad ka dito.
Entrance lang po.
<laughs> Ah, dito mga kaibigan, ah, two hundred ang isang tao ang entrance.
Ah, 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 ah.
Ayan ah.
Ah, kasama. Ay.
Ah, magbabayad kami dyan, two hundred ang isang tao.
Dito, dito pala. <laughs> Di, ito magbabayad.
Dito, dito magbabayad ka rito. Ah, tapos, bahala ka na doon sa loob kung kukuha ka ng cottage.
Kasi, ikaw ay palista ito.
May mga cottage din dyan. Ah, iba na po ang usapan doon. Kung overnight ka man. Kasi karamihan dito ang dumadayo mga kaibigan, ah, nag-overnight overnight na.
Ayan, pag wala kayong uh, sasakyan, mag-commute kayo, mas maganda.
Hmm.
Dito na lang, oh.
Kasi sa haba nga ng pila, yan nakikita mo yung mga yan kung saan-saan lupalok nang gagaling yung mga <laughs> nakamotor, nakakotse.
Ah, kaysa pipila pa doon, di ba? Ay, di
Ah, naka, ang karamihan po niya nakabook na. Naka-reserve na yan, ah, mayroon na silang cottage.
hanggang seven minutes naman ako eh.
Ah, para pagdating po dito, wala na pong hassle.
Doon, doon. Tingnan mo yung mga ano man doon.
Ah, inquire lang po ninyo yan, ah, Bato Spring Resorts. Ah, sigurado naman na uh, naka ano yan, naka um, sikat yan eh. Sa Google mo makikita mo kagad yan. O, ah, dito, ang aking channel, Jeremias Combis. O, kagaya nito, mayroon akong tinuturo kung paano kayo pumunta rito. Siguradong hindi kayo mahirapan. Hmm, ngayon, ah, siyempre, dito pa lang tayo sa Bukana. Excited na kami. At siyempre, ikutin, na, ikutin natin lahat ng uh, paliguan dyan. Spring nga eh, paliguan nga ito. Pero ang kakaibahan nito mga kaibigan, napakaganda ang kanilang, ano, tingnan mo. Yan, nagtatanaw ko na, may tubig na. Ah, ang ila bang uh, natural na yung mga puno, inalagaan talaga nila. Kaya kung uh, mainit man ang panahon, ngayon summer nga, wala kang problema dito. Napakalamig dito sa ilalim ng mga puno. Tapos nandyan na yung uh, paliguan. Ito lang po yung pinakababa mga kaibigan. Ayan, umakyat pa nga ako dyan sa ano para makapicture ako. Ah, ito, mababaw lang ito. Kung may kasama kayong mga bata, dyan na lang kayo. Ah, kasi habang uh, tumataas yan, papunta nun sa taas mga kaibigan, ah, mayroon na doon mga malalim.
Nakikita niyo yung tubig. Napakalinaw. At saka napakalamig niyan. Ay, uh, bukal ito, bukal ito mga kaibigan. Uh, may makikita ba kayong uh, ilog dyan? Uh, dyan, uh, mamaya sa bandang itaas mga kaibigan, makikita natin ang uh, doon talaga nanggagaling yung tubig sa mga bato. Kaya nga sinasabi na Bato Spring uh, Resort. Ayan. Dito, walang problema kung may dala kayong sasakyan. Uh, daan luwag ng parking dito. Kaya lang di ko alam kung magkano ang uh, bayad dyan sa parking. Ay, ay kasi kami nag-commute lang. <laughs> uh, uh, ay na, mura lang dito, alam ko eh. Uh, ay siguro to, kung two hundred ang isang tao, eh, kung may sasakyan kayo, bibilangin lang siguro kung ilan kayo doon. Tapos siguro magdagdag na lang doon sa uh, parking. Ayan. Ayan mo, napakaganda. Ay, ito pang bungad pa lang ito. Ah, pagtiyagaan yung panoorin natin video. eleven minutes ito mga kaibigan nating video, medyo mahaba. Para po uh, kumpleto kung uh, mai-guide kayo dito sa magandang uh, paliguan na ito. Uh, lalo na ngayon, summer ha, mahabol maka, anak ko mga kaibigan. Hanggang Mayo pa ang uh, sobrang init natin na maramdaman. Nakikita mo, may mga handa dyan na mga salbabida kung gusto mo mag-arkila. Uh, yung mga hindi marunong lumangoy, sa, sa mga bata, uh, kompleto po dito. Ayan. Uh, ano kami mga kaibigan, siyempre uh, gusto namin puntahan ang uh, gaano kadami ang mga swimming pool dito nanggagaling sa bukal. Ito, ito mayroon ditong mga cottage. Uh, pero kung uh, hindi ka naman uh, arkila ng cottage, kagaya sa amin, ito may common area naman dito. Oh. Kung may baon kayo, uh, dyan, oh, parang may uh, court, uh, parang barangay hall na uh, pwede kayo dyan magpahinga, kompleto na dyan, may C R dyan, nag-C R nga kami dyan. At kung may baon, uh, pwede na rin kumain dyan. Ayan ang aking may bahay. Uh, ayan, kompleto dyan. Uh, pero kung uh, kayo ay may pang-arkila kayo ng cottage, kung naka-reserve kayo, kasi paalam ko dito, pahirapan ng ano, eh, kaya nga kailangan importante po, uh, manonood po kayo sa mga vlogger na nagga-guide po. Uh, i-contact niyo yan sa Google, uh, sa YouTube, kompleto naman yan. Uh, dapat uh, magpa-reserve na kayo ng cottage para walang hassle kung halimbawa may kasama pa kayong bata. Eh, kasi kami, uh, ang sadya talaga namin na makapagbigay ng uh, kaalaman sa inyo, kami mga vlogger po. Ayan, napakaluwag. Uh, napakaluwag dito. Uh, pwede, may mga tent ang iba dyan, mga dala-dala. Uh, pasok ang mga motor, oh, tingnan mo, pwede mo nang itabi doon sa iyong cottage kung saan ka napaano. Ayan, ayan, no? Kita nyo, reserve. Isang uh, area yan, ibig sabihin may may-ari na yan. <laughs> Kaya nga po, napaka-importante na manood po kayo sa mga nag-guide po dito sa mga vlogger.
Ayan. Dito na kami sa bandang itaas, ha. Ah, medyo, ang ibig sabihin, habang uh, umakyat ka sa taas, uh, lumilam, lumalamig na rin ang panahon dito, kaya ang mga puno ang gaganda. Oh. Mm. At saka ang tubig, ayan oh. Ah, ibig sabihin, unti-unting uh, palalim ng palalim, ha. May mga sukat naman yan. At saka may mga guide po dyan na mga empleyado po dito na uh, nagtuturo po. So, kung kayong marunong lumangoy, eh kung napapansin nyo doon sa bukana, maraming bata dito. Ah, hindi na masyado kasi medyo malalim na po, nakikita nyo. Ah, hanggang uh, dibdib na. Uh, sa bandang itaas pa mga kaibigan, uh, ayan oh. Uh, kasi kung gusto mong makapunta sa kabila, tatawid ka. Ayan ah. Uh, tatawid ka. Uh, kami, tumawid kami. Para maikot mo lahat. Uh, ayan na yung, uh, pwede ka dyan, kung maliligo ka, pwede kayong mag-picture-picture dyan. Ang dami dyan eh. Uh, ayan, ayan na. Ano dito, may mga batas tayong dapat sundin. Hmm, bawal magkalat. Ah, tingnan mo. Nakakaingit talaga. Eh, mamaya, maliligo kami. <laughs> Siyempre, hanap buhay muna tayo, ha, bago tayo uh, mag-happy-happy. Hmm. Dito, hindi ka mabahala kasi, yan, ito na yung uh, pinakamalalim, guys. Kumbaga sa ano, uh, dito na yung pinakabukal nakikita nyo. Uh, sa bawat gilid dito, sa bawat gilid, uh, makikita mo na yung uh, mga, mga lumalabas na tubig. Natural po yan. Baka akala nyo artificial na yan. Talaga pong uh, bukal ito. Ha? May maliliit na bukal. Kaya naman mga tunay na bato yan eh. Hindi naman yan inasimbol na <laughs> talaga nature, uh, nature uh, spring po ito. Ayan mo. Yan oh. May mga bukal yan eh. Ayan. Paikot yan. Pati doon sa kabila, may mga bukal din doon na. Eh, siyempre, ginawa na lang nila ng mga daluyan na uh, uh, para ba magkaroon ng uh, ano mga tao doon. Kung hindi mo kasi yan ayusin, uh, mahirap. Ayun ako, maraming salamat ha. Uh, sana uh, may matutunan, matutunan kayo sa aking channel. Jeremias Combis po. Bye-bye po. Uh, ingat po tayong lahat. Ayan na.